Tingnan lamang po natin yung interview sa D Z M M ng ating uh, kasamahan, chairman ng Blue Ribbon Committee, na ang mga host ay si Victoria Tulad at si Christian Yosores noong September twenty-eight, twenty twenty-five. Ang tanong po nila, ilang hearings pa ang nakikita ninyong gagawin ninyo? Ang sagot po ng ating kasama, Senador Lacson, yun ang hindi ko pa masabi. Dahil kung may bagong lumalabas na mga testigo at masustansya yung sasabihin, meron pang mga kakulangan na dapat na mapunuan, eh, magtawag tayo ng pagdinig. Tama naman po yun. Pero ito pong pangalawang saknong, ang sabi po, pero kung paulit-ulit lang at masa-sidetrack o kaya palihis yung direksyon ng inquiry, eh yun ang i-assess namin kasi medyo lumihis na. Ano po yung lumihis? September twenty-eight, dito lumabas si Master Sergeant Orly Guteza. Lumihis po ba o dumiretso? Mula kay Zaldy Co, ikinonekta po niya kay Martin Romualdez. Sa akin palagay, dumiretso po, hindi tayo lumihis eh. Pagkatapos tinanong pa po, do you think po, coach po si Guteza? At iba pong observation baka si Senator Rodante Marcoleta dahil parang sinabihan siya nung nagbabasa siya. O nalimutan mo, balikan mo itong paragraph na ito. Naipaliwanag ko na po kung bakit ko lamang sa sinansala at sinabi kong balikan mo sapagkat meron nga po siyang nalalaktawan base po sa sinusundan namin na binabasa niya na dokumento. Ang sagot po ni Senador Lacson, medyo natawa pa nga siya, kayo nang humusga sa lahat ng yan, eh tayo nag-viral na. Siguro, ang sasabihin ko na lang, yung hula nyo, yun ang hula ko. O hula ko, hula nyo. Parang your guess is as good as mine. Hindi po maganda yung inference eh. Parang, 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 parang lumilitaw, kinoach ko eh. Bilang isang abogado, magmula po nung ako'y maging abogado, ni inisip, hindi ko po ginawa yung mga bagay na ito. Kumisan nga ako eh. Hindi na abogado, sila pa yung nagsasabi eh. Katulad po ni Zaldy Co, ang sabi ko lang naman po eh, matunog na yung pangalan niya. Napakaraming sources na nagsasabi, kumukonekta sa kay Zaldy Co, pwede ba natin siyang imbitahin? Ang sabi po, eh hindi na raw siya imbitahin because of interparliamentary courtesy. Ang sabi ko po, ang interparliament, inter